The weather here is so masama. Gawa nga siguro ng bagyo. My God. Nakaplano pa man din akong maglaba ngayon sana. At medyo nadami na naman yung aming labahin. Paano ga ito? Ay, hay. Lagi pa magluto ng sopas. Hindi na ako nagluto ng sopas. Mamaya na laang. Gusto mo ba ng sopas, Chong? You want sopas? Catherine messaged me a while ago and she said she wants sopas. That's why I got an idea to cook sopas. However, tinamad ako magluto. You know Catherine? Catherine is my kapatid outside. <laughs> My kapatid from the mother, you know. Later on, you will see her. So, now, I just cook longganisa, the Sariaya longganisa. Only 5 pieces. Because that's enough. Dadalawa naman kaming kakain. And aside from that, wala na kaming kanin. <laughs> Naipakain na sa aso. Hoy, baba din yan! And I am thinking of going outside. Dahil hindi kami natuloy kahapon, di ba? I want to eat palabok. So, the craving will continue today. Maigi na lang at tumila na. Oh. Huwag naman na sanang babagsak pa ang ulan. Let's eat. At bakit parang gusto kong maglaba? Maglalaba ako. So, madaming TM. Kailangan ko itong malabhan. Kaya habang hindi pa nabagsak ang ulan, paspasan na natin. Sino yan? Anong load? Nagpapaload. Yung cellphone ko yata nasa itaas. Akit ka? Akit ka? Ay, paabot ako ng cellphone.
May nagpa-load, may nagpa-load. Naulan na. Isisilong ko muna kayo mga meses at baka kayo mabasa. I have a good news for you mga meses. After a very, very long time ng aking paghahanap sa mga ducklings and the mother, they come back on their own. However, there's a sad news. Iisa na ang natirang anak. Yan, yan, yan. Katangahan mo, Matilde. Iisa na ang natira sa anak mo. Nasaan na? I think naanod sila. At malalim ang sapa kanina at saka kahapon. Tapos ay malakas ang agos, gawa nga din ng malakas na ulan. So, ang gagawin? Syunga talaga. O, kumain ka dito. Tik, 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 tik. Tik, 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 tik. Kumain ka dito. Gagi ka. Kumain ka. Saan mo dinala yung mga anak mo? Pati manok sumalo na. Iisa na ang natira sa mga anak mo. Kawawa naman ang mga bibi. Only one remains. Wala na, di na sila makakagraduate ng college. Isa na lang ang natira eh. 15 out of 15, only one ang natira. My God. It's now time to go out at kumain ng aking cravings for today. Oh no, since yesterday pa pala, ang palabok. However, bigla na namang bumagsak ang walang hiyang ulang iyan. Nakakasura na talaga. Paano na naman kami nito? Chong, the rain. What we gonna do with the rain? Napakalakas ng ulan. Na para bagang it's my fault. Aba. Let me fix my hair. Medyo humina naman ang ulan. So I think we're good to go na. Thank you so much. Nakikita ko na yung paborito ko. Dali! <laughs>
Paborito namin marami.
Yan na ng tinidor! <laughs> Susubo na ako.
Yeah. Meres eh.
Kahapon pa ako naglalaway dito.
Hindi ka nagpunta ka ba?
Sarado na nga.
Na kayo na
Oo, kala ko nga hanggang alas 8 pa ng gabi.
7K mo.
At nakalagay dun sa ano, sa Facebook ninyo.
Di ba nabago pa? Di ba nabago?
Kaya pabago ninyo. Humuhuni na ang mga, ah! Humuhuni na ang mga kuliglig, gabi na. Ando ko po ay uha ah. Lubog ang tulay. My God. There's a water in the bridge. My God. Wait. Mga pa ako. Baka ako malaglag. Focus, focus. Focus on the bridge. Baka malaglag. My God, I cannot see it. Malabo pa man din ang tubig. So, focus. Baka ako malaglag. May dala pa man din akong cellphone. And my camera. And kasama ko kayo. Baka pare-pares tayong lumubog. Oh my God. Okay, we're good to go. Lampas na ako sa tulay. Kanina man din kami lumabas. Abay, walang tubig ang tulay. Abay, bakit nga may tubig na naman? Pataib na ulit.